Wala man makakuha og medalya sa Paris Olympics, nagsadya gihapon ang Katagi Barangay ni Cebuana Titan Elreen Ann Ando. Ang report ni Femary Dumabo.
Nagmaya ang mga Sugbuanon human nga naka 6th place sa weightlifting 59 kilograms competition women division ang usa sa garbo sa Sugbo, Elreen Ando, sa Paris Olympics. Wala pa mag alas 9 gabi, napuno-puno na ang barangay gym sa Carreta, Cebu City sa mga kabanay ug silingan ni Ando sa gihimong public viewing. Lakip ang mga bata sa nag-atang sa competition ni Ando. Sagad kinila kusog kayo nakaabiba kang Ando dihang nakita na siya sa screen. Ang uban sa maigsuon ug iyan, hilom nga nag-ampo alang kang Ando. Grabe ang pag-abiba sa mga nananaw sa public viewing nga gipasugdahan sa mga barangay opisyal sa Carreta. Wala man maalsa ni Ando ang weights human sa upat ka suway nga pag-alsa sa snatch ug clean and jerk nga stages sa weightlifting. Apan nakalukso gihapon sa kalipay ang mga nananaw sa dihang naalsa sa usa ka higayon ang weights nga 100 kilograms ug ang 130 kilograms sa clean and jerk. Nakuha ni Ando ang 230 kilograms nga score hinungdan nga nabutang siya sa 6th place. Nakuha sa China ang gold medal, nasakmit usab sa Canada ang silver medal, ug nakuha sa Chinese Taipei athlete ang bronze medal. Matod sa pamilya ni Ando, wala man ang Olympic medal. Proud gihapon sila sa nakabot ni Cebuana Titan. Ug pasalamat sila nga wala ra nagka-injury si Ando.
Hindi niya po siguro na kayang buhatin. Ganun po. Pero nagpapasalamat din po ako kasi ang lakas-lakas niya, nabuhat niya pa rin. Kaya mo yan, Insect. Kahit matalo, champion ka pa rin sa amin.
Kahit anong mangyari po, masayang masaya kami na napunta ka sa Paris Olympic at saka proud na proud po kami. Kahit anong mangyari, matalo man o manalo, nandito po kami, yung pamilya mo po.
Samtang unya sa kadlawon, mokumpit ang garbo sa Bohol nga si Vanessa Sarno alang sa weightlifting 71 kilograms women division sa Paris Olympics. Uban ni Marlon Melgazo, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.